Hi guys! So na-miss namon kamo no. So mo gani na sini nga tilion nakagawas naman ang bulilit namon nga Miss Butod goes to Giaton. <laughs> So mo gani na sini nga tilion. So grabe gid siya kagigil sa iya nga manghod dara no. So very lambing gid ang amon nga subang. So grabe gid siya pagpalangga niya sa iya nga baby boy brother. So mo gani na no, damo ga pamangkot if kamusta daw kuno ang may dalawa na ka baby. So actually hindi ta man ma-deny, struggle gid siya no, pero uh, gina-think positive lang naton nga isipon ta lang nga hindi man sila permanente bata. So hindi man sila forever maging bata. So ang, ang subong lang is i-enjoy enjoy lang naton kay sa sunod pila ka adlaw maidlaw man ta nga magbalik sila sa bata. Amo gani na enjoy ta lang, be positive lang gid. Amo gani na guys, ang pinaka kabudlay nga obra no is bilang maging isang nanay. So amo gani na wala pa huway, twenty-four hours mga bantayan ng imo nga anak, may hirimuson ka pa sa balay, di ba? Apil na pud ang imo nga bana atimanon. Amo gani na gapasalamat gid ako sa Ginoo sa adlaw-adlaw niya nga paggiya sa akon, sa akon nga pamilya. Amo gani na Lord.
Amo gani na no, time management lang kita. So amo gani na dapat kabalo kita mag-handle sang aton nga oras kay di syempre uh, maliban sa full-time mom kita, naga-extra-extra kita sa online business. So so budlay gid siya i-handle pero ara na na sa imo kung paano mi-handle ang isa ka butang. So salamat Lord sa tanan-tanan, madamo gid nga salamat.